Hi guys, good morning. We are now unboxing a new unit of Gel Blaster from Gel Blaster Treyk Shop. You can search on TikTok Shop or personal message them on Facebook page, Treyk Blaster PH, if you want to buy high-end unit and mid-end unit of Gel Blaster. Also, they have accessories for Gel Blaster unit. Hi guys, this one is the ARP9 from Treyk Blaster. This one is a high-end unit. This one I recommended to want to play in the field. This gel blaster is very strong and very reliable. Also, this one, they have a high FPS on stock. But if you want to upgrade, you can contact Gunsmith ni Treyk Blaster on TikTok Shop. The upgrading unit inside for Metal Gear. Okay, now we let's see what inside the box. If you order in TikTok Shop or personal Facebook account of Treyk Blaster, as you can see, they have a manual, Chinese and English, this one, and all the parts of the Gel Blaster. They have a Gel Blaster himself, the ARP9, and the stick magazine, also the accessories, tools, stock bat, AOTech, and the battery of 7.8 volts with charger. Come with the charger. Ngayon, bubuuin natin siya para matry natin siya kung gaano siya kalakas. Papakita ko siya sa inyo kung gaano siya kalakas. Pati yung mga damage niya, actual. Kaso hindi ko siya pwedeng ibabaril ko lang siya sa mga puno para makita nyo kung gaano siya kalakas, guys. Unang-una, tatanggalin natin yung battery. Then kunin natin yung unit. Kakabit natin ang buttstock tubing. Dahil lang ha. Ano ba? Yeah. Assemble natin para masubukan din natin itong unit. Pero panigurado sa inyo, malakas itong baril na to. Itong gel blaster na to.
Actually, this one is not sponsored by Sir Treyk or Treyk Blaster or Gel Blaster Treyk. This one is not sponsored. Pasasalamat ko lang to sa kanya. Kasi good customer service. Talagang aasikasuhin ka niya. Hindi ka niya pababayaan. Iga-guide ka niya sa lahat ng kailangan mo malaman sa gel blaster. Take note lang din po ha, pagka nag-upgrade kayo ng gel blaster, halos yung lakas din siya ng airsoft. Tapos, pwede ka rin makipaglaro sa mga naka-airsoft. Yun lang. Yun lang naman. Yan ang mga accessories niya. Tapos, pang nozzle sa dulo. Okay. Kabit natin yung ibang accessories. This one. Kailangan natin ng screw dito. Buti na lang, may libreng by screw talaga si Sir Treyk. Kasama to sa box ha, pag binili nyo. Automatic. Including na to kasi hindi mo siya makakabit kung wala kang ganito. If meron ka naman sa bahay, okay lang. Yan, dito yan. Kasi kita na na. Oops, lumipad pa yung screw natin. Wait a minute. Okay guys. Oh. Another one. Last one. Also may kasama siyang Allen wrench na dalawa. Isang maliit, isang medyo malaki. Okay. Luwagan din natin to para maikabit. Salpak natin doon. Huwag nyo isagad na luwagan kasi baka malaglag. Maghanap pa kayo ng bolt. Yun lang naman. Sinagad nyo siya, maghahanap talaga kayo ng bolt. Ayan. Screw na natin ulit. Retight.
Ganyan ang itsura niya pag wala siyang Halotech. Iangat natin yung mga sighting niya. Yan guys. Yan ang itsura niya. Yan. Yan ang sighting niya. Ito ang ano niya. Yan po siya. Ganyan po siya. Medyo may kabigatan din. Kasi halos may metal na siya sa internals niya para reliable talaga siya. Tapos kunin natin yung mags and then the Halotech para makita din kung gaano siya kaganda pagka merong Halotech din. Actually, yung ibang accessories di pa ako nakakabili. Pero balak ko kasi mag-upgrade ng unit kasi makikipaglaro ko sa mga naka, alam nyo na, mga naka-airsoft. Kasi sa Pampanga, sa Tarlac, madalang ko naglalaro ng gel blaster. Kaya eto, kakabit natin itong Halotech. Halotech himself. Ayan. Ganyan siya. Tapos, kabit natin itong magazine. This one is prime mag. Ipa-prime mo na lang siya para mag-feed siya ng bala. Okay. Yan. Ganyan po ang itsura niya pagka nabuo na siya. Napaka-forma, napaka-astig tignan. Itong bat na to, walang kaalog-alog. Kaganda. Very premium quality po ang pagkagawa ng gel blaster to. This one is nylon. Nylon, nylon. Pero sa internal, bawing-bawi ka kasi halos metal na siya. Metal gear, metal tubing. Para maniwala kayo, ito, metal na yan. Ito na lang. Ito, nylon din to eh. Pero napakatibay nito, guys. Promise. Okay guys, magte-test fire na tayo. Nalagyan na natin ng bullet yung ating prime mag. Pakikita ko sa inyo yung bullet niya. This one is gel, hard gel na to ang gamit natin. O-prime natin siya. Okay. Bukan natin single shot. Nakita nyo yun guys. Papakita ko sa inyo. Kalakas pa ito.
Ayan. Ganun siya kalakas, guys. Nakahawak na rin ako ng TJ4, pero kakaiba to. At malakas ang nito, bat nito. Ay, wala na siya ulit. Guys, ito yung mga tinamaan niya. Tumba yung mga saging. Grabe ba? Kalakas. Tumba yung mga ano ng dahon ng saging, yung mga parang pinaka sanga niya. Talagang naputol, guys. Ganun siya kalakas. Salamat kay Sir Treyk Blaster. Talagang the best yung mga unit niya, high-end. Bili na kayo, guys.